Ito na naman tayo sa ating bagong bayan mga idol. Order na naman tayo. Haluin muna natin yung asukal. Ayan yung asukal natin. Ayan. Tingnan nyo paano hinalo. Ayan. Ganyan maghalo mga idol. Tunawin lang maigi yung asukal. Ayan. Hinahalo yan sa harina. Ganyan paghalo ito. Tunawin muna natin yung asukal niya bago natin masahin. Ilagay natin to. Ito yung panghalo sa bagong bayan. Tsaka haluin maigi. Ayan na. Good morning everyone. Thank you for watching.